Hi! Ako pala si Lory, Filipina, from Philippines. Of course, di ba? <laughs> Andito ako ngayon sa Bahrain. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo itong tumubo sa dibdib ko. Para siyang, para siyang bukol. Hindi naman siya masakit. Medyo matigas. Hindi rin makati. Mm. Uh, nagsimula to siyang, to siyang tumubo this year from April. April, medyo maliit pa yun. So, ngayon, ano na, October twenty twenty-four na. From April twenty twenty-four to October twenty twenty-four. Hindi ko alam kung anong pangalan nito eh. Para siyang cyst. Tapos, uh, last month pala, September, nagpa-check up ako sa doktor para masagot na yung mga katanungan ko sa isip ko. Baka kung cancerous ba to, hindi. So, tina-, ina-touch niya. Sabi niya, parang hindi naman siya cancerous kasi hindi din naman siya masakit. Hindi makati. So, pina-ultrasound niya muna bago, bago siya gagawa ng operation. Sabi niya, pa-ultrasound ko. So, yun nga, okay naman yung resulta ng ultrasound. Hindi naman, hindi naman daw siya cancerous. Pero sabi niya, bago mag, uh, bago mag, uh, operation daw nito, bigay mo na siya ng gamot tsaka cream. Baka maagapan pa. So, yun, uminom ako ng gamot for five days. Tapos cream. Yung cream naman, pahid ko dito. Three times a day. For, ay, yung gamot pala yung ano, one week. Tapos itong sa cream, five days. Kaso hindi siya nawala eh. Sabi ng doktor, bumalik ako sa kanya kapag hindi nawala para operahan daw. Pero hindi na ako bumalik sa kanya. Kasi ayaw ko man nang magpa-opera. Total, hindi naman siya cancerous eh. Hayaan ko na lang muna.
Palaki na siya, siya ng palaki. Sabi niya parang ano lang, parang pimples na may dumi sa loob, infection or cyst. Cyst na hindi naman siya cancerous. Pero ang pangit lang kasi nasa dibdib, oh. Hindi ko alam kung bakit natubuan ako nito. Buti na lang hindi cancerous. May nakikita akong ibang mga post sa YouTube na meron din silang ganito na inooperahan. Siguro yung masyadong lumaki na. Sa akin, medyo hindi pa naman siya masyadong lumalaki. Titiisin ko muna. Natatakot ako sa operation eh. Mag pareho lang din. Kahit hindi ko magpa-opera, may pangit pa rin tignan. Pero importante hindi siya cancerous. So yun lang guys. Salamat.